Naunsa man kanok. Ay mga angkol. Ah, mga angkol, naa ko'y nadiskubrihan ba nga tambal sa sipon sa manok, instant nga tambal. Effective nga tambal nga sa sipon sa mga manok. Ambot kung ako lang nakabalo ani or daghan na nakabalo kay bago ra man ko nag-alaga og manok. So sige ta explore kung unsa ang mga alternative nga mga ah, tambal para sa sipon sa atong mga manok. So gitistingan nako ni kani oh, ang iyang pangalan Pau. Pau Massage Classic o Pau Massage Floral. So parehas lang siguro sila. So naay nag-istorya sa ako ang uh, pwede man po daw ang Efficascent. So sulayan nako, wala man ko Efficascent, gisulayan nako ning Pau. Nigana man pod, epektibo kayo, nahurot na lang ni oh. Nahurot na lang ni kay gibubo nako sa mga sa ilong sa akong mga manok nga may sipon. Naayo sila, pila lang ka oras naayo, kusog na kay sila magkaon. So nahurot. <laughs> So dili lang ka isa, kaduha, katulo, murag kalima na akong gitesting sa akong mga piso. Effective kayo, instant ang cure. Naayo dayon sila. So kanina pod napay nabilin mo gyapon gina akong gina patulo ganiha. So na ako'y manok nga nag sipon, nag uh, naglisod ng ginhawa ganiha. Akong gipatuluan sa buntag, pagkahapon naayo na, nagkaon na siya paspas. So ambot lang kung ako pang nakabalo niyo, basig daghan na. So sa wala pa nakabalo, share nako nga epektibo diay ning Pau. <laughs> Wala ko go promote aning Pau ha. Nadiskubrihan lang nako nga tambal ini sa sipon sa manok. So na ako'y video diri, lantaw ko ninyo. Naunsa man kanok. Ito tambal nok para maayo ka nok oh. Dali dali. <clears throat> Oh. Ay na si Nonok. Aw Nonok.
Mao na sitwasyon ni Nonok. Ang atong gitambal kay Nonok, Pau de Arco. Oh, kaon Nonok. Maayo na si Nonok unya. Hmm, ito na ginasipon si Nonok. Hmm, ano si Nonok. Hmm, kaon Nonok, kaon Nonok. Eh, tamulian ka na unyang hapon, Nok. Update, update sa ating manok. O ganihang buntag naglisod siya og ginhawa oh. So karon ah, nabuka na ang iyang mata. So very effective ang ato ang nadiskubre nga tambal, which is no, wag kang lumabas. Hindi. Oh, gusto na siya mo tumakas kay wala na siya sipon. Li, li na. No. Li. Oh, oh, tambalan na to segunda. Yan. No, no, no. Oh, pop. <laughs> Gusto na siya musibat kay lagsik na siya. Oh. So, ayan oh, nabuklad na yung mata oh. So, ganihang buntag naglisod sa ginhawa. So, ibalik na nato sa iyang kulungan. Okay. So, ayun. Tumakbo na siya. Lagsik na kaayo atong manok. Murag wala na yung sipon. Ayo na kanok. Okay, ayo na siya nok. So, naa na siya oh. Kusog na kaayo siya magkaon oh. Ito si lalom oh. Ito. Here. Ano siya oh. Oh yan, kusog na kaayo siya magkaon. Oh, yan. Yan siya oh. Oh, malakas na kumain oh. Yun. Mm. Ayos. Tibay talaga. Yan. Kaon na siya oh. Oh. Oh, the best. Kaon na kanok. Kaon ka na nok. Oh, yan oh, may pika. May pau de arco pang ulo oh, basa pa. Okay. Good job manok. Kain na nok. So, di ba? Effective mga angkol, nakita ninyo? So, sulayin ninyo og gamit mga angkol kung effective ba sa inyong mga manok, instant ang cure. Comment sa akong video tapos share. Like and share. Ug follow dayon. Daghang salamat.